Mayabang ka lang talaga, nakapagtayo ka lang ng shop, lumaki na ulo. Akala mo na kung sino, magaling pa ibang tao na bibigyan mo ng libreng powder coat at bagong gulong. Tapos ako, powder coat lang, ipagdadamot mo pa. Upal ka.
Sabay block na sa akin.
Tol, pwede ba mo pa powder coat? Glossy white sana.
Sabi ko naman, pwede tol, di ba click motor mo, one five lang. Sabi naman niya,
Baka pwede mong a-discount, i-promote ko na din.
isend yung kanyang page, one hundred fifty k follower.
Marami na din naman akong followers.
Sabay reply ko, sige tol, kahit one K na lang sa'yo, tropa ka naman. Tapos reply niya,
Sagad na sa one K yan, tol. Baka pwedeng extend na lang, libre na lang tapos promote ko.
sagot ko naman, pasensya na tol, one K lang talagang sagad ko na discount sa'yo. Dapat nga sana one five. Okay lang naman tol, kahit hindi mo na i-promote, one K na lang. Sabay reply niya sa akin niya.
Yabang mo, porke ba marami ka ng followers kaya hindi mo na kailangan i-promote?
Tapos reply ko naman, hindi naman ako nagyayabang. May mga tao akong pinapasahod, bilis pa ng kuryente, tubig, tapos powder at iba pang gastusin. Sana maintindihan mo tol. Tapos reply niya.
Mayabang ka lang talaga, nakapagtayo ka lang ng shop, lumaki na ulo. Akala mo na kung sino, magaling pa ibang tao na bibigyan mo ng libreng powder coat at bagong gulong. Tapos ako, powder coat lang, ipagdadamot mo pa.
Tapos reply ko naman, pinangako ko sa sarili ko kapag nagka-extra ako, tutulong ako sa mga kapwa ko rider. At yun ang alam ko na pwede makatulong sa kanila. Tapos nag-message ulit ako, ano ko ba tol, kaya mo naman yan, one K na nga lang. Sabay reply niya.
Upal ka.
Sabay block na sa akin. So yun mga boss, kung sakaling magkakaroon kayo ng tropa na nagninegosyo, hanggat maaari, huwag niyo siyang hihinga ng libre. Kasi nagsisimula pa lang, ang gusto niyo mangyari, makalibre kayo. Siyempre, lugi naman yung tropa niyo na nagninegosyo, di ba? Ako na nga lang eh. Example, pinuntahan ko si Admin Mark Vlog. Pinuntahan ko siya, pumunta ako daw sa Big Siomai ni Idol.
So yun mga boss, uh, dadaan tayo sa Big Siomai na Idol bago tayo umuwi ng Cavite. Boss, pwede dito? Saan po? Ah, dito po, pwede po dito. Hindi pa tayo nakikilala.
Ilan, idol?
Isang ano nga po? Isang siomai po. Magkano po siomai? Kumusta?
Ito. Ilan, idol?
Dinaanan lang kita.
Hey, ilan?
<laughs> Isa lang. Suportahan natin Big Siomai na Idol. Ay Idol Mark yan. Malapit lang sa may Pure Gold. Pure Gold siya, tapos seven eleven may panga.
Hey, solid Pops Nikks.
Shout out ah.
Ayan, oh, supportahan tayo ni Pops Nikks.
<laughs> Yun, ah, tayo lang kayo dito, maraming kumakain. Siyempre, ah, subukan natin to.
Kumain ako doon, nagbayad ako, tapos, yun, hindi ako humingi ng discount. Kung magkano yung tinda niya, yun ang binayaran ko. Nag-ano ako ng oras, papunta doon. Marami namang siomai sa J M, marami namang siomai dito sa Santa Maria, Bulacan. Pumunta ako doon para sumuporta sa kaibigan, hindi para humingi ng libre. Kaya sana sa mga tropa natin dyan na nagkakaroon ng negosyo, sana suportahan nyo ng maayos. Hindi yung nagkaroon ng negosyo yung tropa nyo, sasabihin mo libre. Nabigyan ka na nga ng discount, hindi pa ba sapat yun? Di ba? Hindi naman pagyabang yun kasi marami, ang totoo nyo, marami talagang binabayaran. Bayad sa tao, bills, kung ano-ano pa. Kaya sa mga tropa natin dyan na, na sumubok magnegosyo, sana suportahan natin ng buo, hindi yung suportahan natin ng palugi. Ngayon mga boss, maraming salamat sa suporta, salamat sa mga pumupunta sa shop namin para magpa-powder coat. Maraming maraming salamat po sa inyo, mag-ingat po kayong lahat and God bless po.